Mga ka-surprise, surprise, tapos na po tayo mag-set up ng Airbnb and excited na po ako, sisilipin po natin. Mga ka-surprise, surprise, di na ako mag-OOTD kasi nakita nyo naman po itong damit kong to. Ito po yung suot ko sa mga previous vlogs ko po kasi nandito po tayo sa ibang city. Pero huwag po kayo mag-alala mga ka-surprise, surprise, nilabhan ko po ito. So tara na po. Sisilipin po natin mga ka-surprise, surprise. Sinet up na po natin. So ready na po for another guest. Ayan po, you will be greeted with the stove. And meron din na po tayong air fryer and meron din po tayong kettle. Ayan mga ka-surprise, surprise. Sinabi ko naman po itong switch na ito mga ka-surprise, surprise, since meron pong exhaust itong air fryer natin sa likod, wag po natin itatapat dito. Kasi nga po, sensitive po yan sa moisture, mag-switch off po yan. And ayan po, mga ka-surprise, surprise, nung dati nating sinet up ito, last time nating sinet up, <laughs> naalala nyo po ba itong yellow na? <laughs> Ang talagang <laughs> yellow na yellow na lalagyan pong ito. Mga ka-surprise, surprise, lalagyan po yan ng mga snacks, welcome snacks, ganon. Pero ngayon po, since wala pa naman po tayong booking na sa Airbnb, so we will just leave it like that. Wala muna tayong pa-snacks. And ayun po, alam niyo naman po ang emergency kit, so nandyan po yan. Titingnan na po natin ang toilet, mga ka-surprise, surprise. Ayan. So, titingnan po ng mga guest ang mirror, mga ka-surprise, surprise. Dapat talagang crystal clear yan. <laughs> Ayan po, mga ka-surprise, surprise. Sabi ko nga, ayaw ko na mag-OOTD <laughs> kasi kahit ako mga ka-surprise, surprise, sumusawa na ako sa itsura ko. <laughs> So, ayan. Ang amenities lang po natin for now is ito po, may patisyo po tayo. Pero usually po, pag may nakabook na guest, meron na po talaga tayong mga nakaabang na shampoo and toiletries. Ayan po mga ka-surprise, surprise. And ito pong hot shower mga ka-surprise, surprise. Nakita niyo pong naka-on po yung red light na yan mga ka-surprise, surprise. If let's say mga 2 to 3 days lang naman din kayong nandito mga ka-surprise, surprise, you can just leave it on, ganon. Pero kung magtatagalan ng a week, ganon, it's better, sabi nung technician na you have to turn it off. Ayan. Ito turn off natin mga ka-surprise, surprise. Ayan. So, naka-turn off po siya. And then, ayan.
And dito naman po tayo mga ka-surprise, surprise sa living room. So ayan po, simple living room lang po mga ka-surprise, surprise. And again, ang mirror. <laughs> Since tinitingnan po talaga yan, kailangan po hindi po ba di-distract yung guest natin sa mga, let's say may dumi yung mirror, dapat wala pong ganun. And ayan po, sa mga guest na gustong manalamin, kailangan po crystal clear din po yan. Ayan po. <laughs> And syempre mga ka-surprise, surprise, hindi ko kayo bibitinin. You know the drill, sasabihin ko na. Ikaw, lagi mo nang gustong pumupunta sa mall. Gusto mo sa mall ka na tumira. <laughs> I know mga ka-surprise, surprise, medyo corny na kasi paulit-ulit. So dito na po tayo sa bedroom, mga ka-surprise, surprise. Let there be light. So ayan. Since wala pa po tayong expected na guest, mga ka-surprise, surprise, wala pa pong may expected po tayo pero wala pa pong nakabook na guest. Ito pong bed cover, ito pong sheet na ito. Ayun, tinakpan po natin itong mga, what do you call this, mga pillow kasi para hindi po siya alikabukin. So ayan, tatakpan na po natin yan para hindi po siya alikabukin. Ayan po. So ayan, nakatakip na siya. And ayan, kung gusto niyo pong magpapalit po kayo ng mga pillowcase, ayan, may mga pillowcase po dito, mga ka-surprise, surprise. May mga bedsheet. And mga ka-surprise, surprise, ayan po, wag na wag po kayong mahihiya mga ka-surprise, surprise, sinasabi ko po sa inyo. May iron po tayo. Kung talagang lukot na lukot mga ka-surprise, surprise, plantsahin nyo po. Wag na wag po kayong mahihiya mga ka-surprise, surprise. Ayan din po, sa mga ayaw pong magdadala ng towel, may mga towel na po dito. Malinis po lahat yan. And dito na po tayo sa another room mga ka-surprise, surprise. Let's switch this off. And ito na po tayo sa another room. So, ito lang po yung ating talagang mahabang-mahabang sopa. <laughs> Pwede po mag-stretch dyan kahit 7-footer mga ka-surprise, surprise. Ayan. Huwag po kayo matatakot dito, sa akin po yan. <laughs> Luggage ko po yan. Ayan, meron po tayong fan. Ito mga ka-surprise, surprise, sampayan po yan. Naging surprise na ang surprise. Ito mga ka-surprise, surprise, sampayan po yan. Ayan. And, ayan, may fan and meron din yung parang cooler. Ayan. Fan and cooler. And ito po yung view natin mga ka-surprise, surprise. Crystal clear po yan. Crystal clear ang mga glass. Kailangan po malinis. And what else? So yun, pinag-iisip ako, ano ba magandang view mga ka-surprise, surprise? Ito yung naka-open or ito?
<laughs> So, ayun. Ayun lang, no, mga ka-surprise, surprise. Saan ba tayo mag-end? Dito na siguro din tayo mag-end kasi alam ko maganda yung kuha dito. Ayun, mga ka-surprise, surprise. Yun lang po. Salamat po na samahan niyo po ako, mga ka-surprise, surprise. And hindi ko na po papahabain itong video na ito dahil baka mas maparami pa po ako sa sabi ng mga ka-surprise, surprise. <laughs> Puputulin ko na po yung video.